Mapagpalang araw, mga kabindors. Mayroon tayong bibisitahin ngayon na idinulog sa atin ng ating mga concerned citizen. Kasi alam nila na tayo ay charity vlogger, mga guys. Dito daw nakatira sa likod nitong ano na ito, pader.
Ayan, mga kabindors, ito ang idinulog ng ating concerned citizen na si, ano pangalan mo, kuya?
Danny.
Ayan si Kuya Danny, mga guys, na ano siya, yung mahirap siya makalakad kasi sa na-stroke siya nung mga unang panahon. Ayan, eh, dinulog sa atin ng concerned citizen para siya ay ating matulungan na makita nyo rin ang kanyang kalagayan, mga kabindors. Ayan, nakakakilos pa naman siya. Ayan, kita mo, naghuhugas pa nga siya ng mga plato dyan.
Hugas ako ng plato. Isang kamay lang. Hindi ko kaya magdalawa.
Oh, isang kamay lang. Buti, kuya, at nakakaano ka pa.
Eh,
Pwede ba kita ma-interview, kuya, sa yung ano mo, karanasan mo mula ng kuan?
Oh, sige. Ano, upo tayo para ano.
Ah, upo tayo. Sige, sige. Para ma-interview kita.
Yan, kuya, ano, mayroon sa aking nakapagsabi sa iyo pong kalagayan, kaya narito ako, kuyang, para maano ka, yung magasakuan kasi ang sabi ng concerned citizen, talagang kailangan mo na ng tulong kasi di ka nga makalakad na ng okay, wala kang trabaho.
Wala akong trabaho. Yun nga isang ano eh, problema ngayon. Kasi wala akong pinagkakitaan, di ba?
Oo.
Meron nakisuyo sa akin na ano, yung pag maliit kwarto lang.
Oo.
Dahil may bahay ko naman 'to eh.
Ah, ito dito, itong lugar na ito, sa'yo 'to?
Oo.
Oo.
Natayo 'to nung 1988. Bago mag 1988, tinayo na 'to. 1988 kami nung lumipat mismo.
Ah, ikaw ang nagpatayo?
Hindi, tatay ko at nanay ko.
Ah, tatay mo.
Oh, silang dalawa.
Asan na yung mga magulang mo?
Patay na sila pareho.
Ah, patay na. Ah, ikaw ang naiwan dito na Anak.
Ako na lang.
Meron kang kapatid?
Wala rin. Wala akong pamilya.
Ah, mag-isa ka lang. Wala kang Eh, paano na yan, kuya?
Wala akong pamilya.
Ngayon, ano ang diskarte mo? Kasi ang sabi ng kuan.
Eh, yun nga. Medyo ano, kasi may mga kapitbahay ako diyan. Nung minsan may nagtanong na ano, na parang gusto umupa. Eh di, parang araw kung nagkaroon ako ng pangkain-kain.
Oo.
Ah, di, yun nga. Pero hindi naman siya ganun kalaki kasi kwarto lang.
Ah, pinaupahan mo yung iba?
Eto, Katulad nitong ano, yung pinanggalingan ng lalaki kanina.
Oo.
Ano lang yan, kung wala pang 3 by 3 ang sukat.
Ah, maliit lang, ano?
Maliit lang.
Meron lang konti, meron lang akong ano, may mapambili man lang ako pangkape, di ba?
May makain lang. Oo. Mapunta tayo, kuyang, doon sa ano mo, sa simula ng ano, di ba? Noon naman ay hindi man ganito ang kalagayan mo, ano?
Ay, hindi. 50 years old na ako nung magkaganito.
Ah, 50 years old ang edad mo.
2018.
Ah, 2018.
1 year after, di namatay ang tatay ko. Halos 1 year. Hindi, mahigit 1 year. May mga ilang linggo. Kasi August 2 ng 2017 namatay ang tatay ko.
Oo.
After, hindi, pagdating na August 28 ng sumunod na taon, 2018, yun, na-stroke naman ako.
Ayan nga.
Nadala ako sa Tala.
Ah, na-hospital ka noong mga panahon na yon.
Na-hospital ako.
Tapos hindi ka na nakarecover noon, ganun na talaga.
Eh, hindi, ito nga maganda. Eh, ito ang ano, kasi nung ma-hospital ako, di, siyempre wala akong pamilya. Ang nakakaalam lang yung mga naghatid sa akin ng mga kapit.
Oo.
Kaya lang naman nalaman ng mga taga rito na ano ko.
Na hospital.
Hindi na parang ano, kasi natutulog ako. Ang trabaho ko nung araw dito, ako yung nag-iimprenta ng damit dito eh.
Ah, nag-imprenta, yan ang trabaho mo.
Oo, nagdo-drawing ako, nagle-lettering ako sa mga pader, sa mga, yung mga tricycle, ganyan, jeep. De, yun ang trabaho ko. Tapos, drawing sa mga estudyante.
Maganda pala ang trabaho mo noon, ano, kuyang?
Medyo ano, maganda. Hindi ako nawawalan ng kinikita nung panahon na yun. Tapos, bukod ron, isa pa ako sa coordinator ng tubig dito. So, meron ako metro diyan. Tapos, magtatawag lang sila sa akin para yung mga customer, para lalagyan ko sila ng tubig. Eh, yun nga nangyari, de, yung araw na yan, nung pagdating ng August 28 nung 2018, merong mga, siyempre, nasanay sila sa akin na kasi medyo masipag ako magbigay ng tubig eh.
Oo.
Pagka ano, siguro yung iba, nagtataka sila bakit parang alas 7 na.
Wala ka pa.
Oo, samantalang nakikita na nila ako pag ano, alas 6 eh.
Ano mga panahon na yon na ano ka na pala, yung na-stroke ka na?
Hindi pa, hindi, ibig sabihin, eto nga.
Ah, hindi pa.
Pero lumabas na ako nung alas 6 ng umaga nung araw na yon. Kasi naghahanap na ako ng mainit na tubig, naubusan ako ng mainit eh.
Oo.
E di, tumingin-tingin ako kung meron ako pwedeng gising na mahingian ng mainit. Kakape ako eh. Eh, wala pa. Tapos, Mamaya, may isang kumpare ko, yung kumpare ko na yun, si Pare Ador. Dahil yung mga babae na customer ko sa tubig, ayaw akong gisingin, baka magalit daw ako. Tinawag nila yon. Kasi buti lumabas si Pare Ador, nagpunta diyan sa tindahan. Tinawag nila, "Kuya Ador," sabi gano'n, "ikaw nga mag-ano, ikaw tumawag sa kumpare mo," sabi niya yun. Kasi baka magalit sa amin, ayaw namin tawagin. Kasi baka natutulog pa ako, di ba?
Oo, oo.
Eh di yun nga, di si Pare Ador ang tumawag sa akin. Tapos, habang nag-uusap kami ng kumpare ko, ni Pare Ador, andun siya sa yan, ganyan kalayo sa may ano na yan, cellphone. Andun siya, nasa labas siya nung ano, nung nasa may bintana, parteng bintana. Nag-uusap kami. Sabi niya nga, binuksan ko pa yung pinto eh. Kasi may pinto kami pa doon nakaharap.
Ah, doon sa kabila.
Yung siguro kung pagpasok mo, nakita mo yung pinto na kulay pula. Yun. Tawag dito, eh di, yung mga babae yung customer ko, nandun sa likod niya. Tapos, eh, nung panahon na yun, yung salita ko, yung para bang may laway, yung laway mo parang nasa loob ng bunganga mo.
Hindi ka Hindi ka makasalita nung mga panahon na yun?
Nakakapagsalita ako, nag-uusap nga kami. Tapos sabi ng mga babae, "Ba't ganun magsalita si Kuya Danny?" Kasi parang ano, siyempre, ikaw ba mo may laway sa loob ng bunganga mo, di ba?
Mm.
May garalgal yung labas nun. Tapos, nagpaalam pa nga ako, sabi ko, "Pare, higa muna ako kasi maaga pa eh, alas 7 pa lang halos eh." Sabi niya, "Sige." Di pumasok ako ng kwarto, sa kwarto ko. Tapos humiga muna ako. Kasi parang gusto ko pa matulog. Kasi bago yung araw na yon, nandun pa kami sa kabilang bahay na yan. Tumutulong pa ako ng ano, ng pag-aayos ng solar panel nung kapitbahay ko. Ando kami sa bubong. Wala akong kamalay-malay na kinabukasan yung araw na yun nung Martes yun eh.
Kaya
Yung makalimutan. 28 ng Martes, eh madadala pala ako sa ospital. Eh di yun nga, sabi nung mga ano, nung mga kapitbahay ko, "Ba't ganun magsalita si Kuya Danny? Baka napapalo, baka na," eh, kasi alam din nila yung stroke eh. Ako hindi ko alam kung ano yung stroke nung panahon na yun eh. Kasi may kapitbahay ako dito na stroke.
Oo.
Medyo alam, ano niya, tiyahin niya, tiyahin ng isang kapitbahay ko. So alam niya.
Eh, hindi siguro ka nagmo-monitor noon ng dugo mo siguro, oo.
Wala, wala, wala kasi unang-una mababa ang dugo ko, low blood ako.
Hmm. Pero ngayon kuyang, eh, siyempre 'pag ano ka nga, tumayo ka nga kuyang kung paano ang ano. Nakakalakad ka naman ng kuan.
Ay, oo, pero yung tuhod ko itong kaliwang eh, affected ko kaliwa, eh.
Hmm. Mm.
So, yung kamay ko lagi nakaganyan 'yan, lagi nakapiko.
O hmm.
Kaya pagka lagi sa gising ko sa umaga, eh, medyo mahaba yung kuko.
Hmm.
Ang sakit niyan, nakabaon yung mga kuko diyan.
Ay, hindi maunat.
Oo, kasi gumaganon yun sa 'pag habang natutulog ako.
Hmm.
Tapos 'pag naglalakad ako, etong kaliwang paa ko, yung tuhod ko hindi ko nababaluktot 'yan. Parang 'pag naglakad ka gano'n.
Hmm. Pero mula ng ano, na-stroke ano, eh, mayroon naman nag-massage na sa'yo o naghilot-hilot na?
Nakapagpamasahe ako nung mismong ano, mismong 20 mga ano, mga 2018, yung sumunod na taon 2019, may nagmasahe naman sa'kin.
Hmm. Hmm, ah, hindi lagi, 'di ka lagi namamasahe?
Eh, pero ano, eh, siyempre na ano rin, natigil din yun.
Oh, kasi wala, siyempre kung babayaran mo pa ano, eh, wala kang pambayad.
Hindi, eh, mabait naman sa'kin, sabi sa'kin wala namang problema. Eh, mahirap yung gano'ng walang problema, 'di ba?
Hmm. Mm, mm.
Hindi mo alam nakakaano, nakakaistorbo ka na lagi, 'di ba?
Nakakaabala, mm.
Medyo siyempre ayaw rin natin maka ano, makaistorbo sa, oo.
Makaistorbo sa iba ng masyado.
Hindi, tsaka siya may hanapbuhay yun.
O baka maabala siya 'no.
Hindi, nag-aano siya, yung tawag dito, nagmamasahe, bulag kasi yun.
Ah, bulag.
Oo, baka kilala mo yung diyan, si Kuya Boy.
Ah, ka ka kaibigan mo?
Taga diyan lang.
Mm.
Umuupa rin sa kabilang lote.
Pero 'yan kuyang, nakakaya mo pa naman na kumilos at magsaing, okey pa?
Ngayon. Ah, meron akong ano, kasi nga dahil ganito ako, tapos dati nagpapasaing lang ako, eh.
Oo. Oh, nagpapasaing ka dati?
Mm. So, nung minsan siyempre may kahit papaano may mga nilalapitan din akong konting may mga kamag-anak din ako puwede kong ano, ay ibig sabihin may kamag-anak din ako na sasabihan.
Mm.
Oh, pagka nagpadala sa'kin, oh, 'di ginawa ko bumili ako sa Lazada nung ano, nung parang saingan.
Mm. Mm.
Kaya meron akong ano, yung 'pag nagsaing ako dun siguro maghapon ko na yun.
Mm.
Kasi
Ah, sa isang araw, isang saingan ka na lang ang ginagawa mo noon or ngayon?
Oo, kahit kahit pa kaso pagka yung ano, yung tawag dito, yung manghihingi ako dati ng ano,
Ng Mm.
ng kanin. Eh, siyempre hindi ka naman nakakahiya na humingi uli sa hapon, 'di ba?
Ah, sa susunod.
Kaya sabi ko pagka ano, talagang ano, eh, yun nga buti na lang meron akong isang kamag-anak na Na anuhan ko na kasi alam din naman nila na ganito ang kalagayan ko.
Saan ngayon nakatira ang kamag-anak mo na?
Ano, malalayo sila, Laguna.
Ay, ang layo ano. Ang layo.
Dalawa eh, siyempre yung pa sa partido ng tatay ko nandun naman sila sa Valenzuela.
So, wala talaga sa'yo dito umaagapay, etc. Ikaw lang mag-isa.
Ah, wala. Kapitbahay.
Kapitbahay ang taga oh, tingin sa'yo.
Mababait sila sa akin, oo.
Eh, salamat naman at may mga kapitbahay ano na medyo nagmamalasakit kasi wala ka ng magulang.
Ay, oo. Ay, totoo yun. Pagka ano,
Mga ilang taon ka na ngayong kuyang Danny?
kasi 50 ako nung ma-stroke ako.
Mm.
7 taon na ako stroke eh.
Oo. Di 57 na.
57.
Ay, halos magkasing edad lang tayo.
Hmm, ba't eh?
57 din ako.
57 ka ba?
Oh, 68 kasi ako eh.
Oh, 68 ako.
Oh,
July ako eh.
ako naman May.
Ah, May.
<laughs> Oh, ayan.
Hmm.
Di, ayan ko yung ano, siyempre sa mga kuan, sa mga susunod na pagpunta ko rito ay mag-i-interviewhan pa rin tayo sa mga nangyari sa buhay mo. Ngayon naman siyempre gusto ko makatulong sa iyo na kuan.
Hmm. Di salamat naman at may mga
Mm. Ngayon, para meron kang pang ano ng mga ilang, makabili ka ng bigas ano kasi siyempre wala ka man income, bibigyan kita ngayon ng para pang ano lang, kuyang, yung para maka ano sa gastos mo.
hmm. Eh, salamat naman.
Yung meron kang bibilhin, et cetera, di makabili ka, di ba?
Oo, baka para baka mawala ka ng pag-asa.
Hindi, hindi lang, sige lang kasi ako gusto ko lang makatulong sa tulad na sa'yo na sa iyong kalagayan na ganyan, gusto kong makatulong.
Oo. Tamang-tama wala na akong kape.
Oh.
Yun ang importante. Alam mo nagkakape pa ako.
Okay sa Kuyang, ayan, okay.
Salamat, salamat.
Yan, maraming salamat po sa ating mga viewer.
Hmm.
Ayan, si Kuyang talagang deserve niya ang tulong natin. Sa pamamagitan ko, ako ang tagahatid video sa inyo.
Hmm.
Talagang napakahirap ang kalagayan ni Kuyang talaga. Kuyang Danny, katukayo ko pa mga kabindors yung ating content ngayon.
Oo. Hmm.
Kaya ko ito siya pinuntahan kasi may nag-ano sa atin na concerned citizen, nagsabi na ito si Kuyang Danny ay karapat-dapat talaga na matulungan.
Nagulat nga ako nung tumatawag ka kanina, akala ko military.
<laughs>
Nakapatig ka kasi, naka-camouflage ka kasi.
Ah, oo. Okay, Kuyang. Thank you.
O sige, salamat ha.
Okay, sige.
Salamat sa malaki malaki ano sa akin 'to. Makabili ako ng bigas sa ano, bukas.
Okay, okay. Okay, okay.
Ayan si Kuyang, oh, yung paglalakad ni Kuyang talagang ano, hirap talaga siya maglakad.
At saka yung paa, ito kasi nahirapan yung paa ko. Lagi nakaganyan yan. Lagi
Pero yung ano, kabila naman okay.
Okay, ito nga yung pinakamaano ko.
Oo.
Pero yung paa ko, tignan mo, oh.
Oo. Parang natutupi, ano.
Umaano yan? Na ano, oh, nakatapilok.
Siguro pag ano, Kuyang, baka maano pa yan, dapat makuha pa na sa massage ba?
Ewan ko lang.